Anjo Yllana, napahiya sa mga Eat Bulaga host. Lagot na, Anjo pinakakasuhan na. Anjo umamin na, kaya pala biglang siniraan ng Eat Bulaga at T V J dahil pala dito. Talaga namang tila lumabas nga ang katotohanan, patungkol sa nangyaring biglang paninira ni Anjo sa Eat Bulaga at sa T V J, at lalo na nga kay Tito Sen, dahil sa kabila nga ng pagtanggi nito na mayroon daw taong nasa likod ng biglang pag-atake niya kay Tito Sen, na syempre ay hindi nga pinaniniwalaan ng mga netizens, dahil nga sa ginawa nitong biglaang paninira. Ay hindi naman nga itinanggi ni Anjo ang malaki daw na posibilidad, na pagtakbo nito bilang isang senador sa twenty twenty-eight, na ayon pa nga sa kanya ay ito daw ang kagustuhan ng kanyang mga followers sa social media. Na sa katunayan ay ito nga ang makikita sa isang article mula Sunstar. Na mababasa ngang, actor and former politician Anjo Yllana has denied claims that a powerful figure is behind his recent criticism of Senate President Tito Sotto. Yllana said the issue had been settled after a ceasefire initiated by Sotto's brothers, Vic and Maru Sotto. He insisted no one told him to attack the senator. However, Yllana did not dismiss talk of a possible Senate bid in twenty twenty-eight. My followers want me to run for senator so they'll have a voice in the Senate. These are ordinary struggling people. Yllana described himself as a political analyst through his TikTok vlog, where he shares opinions on national issues. I have a political opinion segment. I even joke that I'm like a fortune teller now, nine out of ten of my predictions come true, he said, adding that he enjoys hearing from viewers who say his videos help them distress. Na mukhang gaya nga ng mga sinabi ng mga netizens na mga nag-comment, ay ito nga ang mangyayari, dahil una na nga itong sinabi ng mga netizens noon. Hindi nga lang yan, dahil ayon naman sa isang article mula Bombo Radyo, ay mababasa nga dito na dismayado daw itong si Anjo sa mga tinawag niyang magnanakaw, at dahil hindi nga natin pinag-uusapan dito ang politika, ay hindi nga natin ipo-focus sa politika ang pag-uusapan natin dito, maging ang mga political color sa bansa.
Na kung saan ay mababasa nga dito na, ipinahayag ng aktor na si Anjo Yllana, ang kanyang pagkadismaya sa umano'y mga magnanakaw sa gobyerno, na isa sa mga dahilan kung bakit niya nais subukan ang kanyang kapalaran sa Senado. Natandaan lamang po ang salitang ginamit dito na magnanakaw, dahil yan nga ang pag-uusapan natin maya-maya lang. Sa isang livestream sa TikTok noong ikadalawamput pito ng Oktubre, sinabi ni Yllana na gusto nitong tanggapin ang challenge na tumakbo sa Senado, dahil aniya naiinis na siya sa mga nakaupo sa Kongreso. At dito din nga mababasa ang suporta nito sa isang political party sa bansa, na marahil ay alam nyo na rin nga mga Dabarkads at mga ka-highlights kung anong political party ito. Na kung titignan nga, ay mukhang ang sinabi nga ni Tito Sen na pagpapapansin ni Anjo sa social media, at ganoon na rin nga ng mga netizens, ay mukhang dahil nga sa sinabi nitong posibilidad daw na pagtakbo daw nito bilang senador sa twenty twenty-eight. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, napahiya na naman nga si Anjo sa isa sa mga Dabarkads at Eat Bulaga host, matapos nga nitong magsalita patungkol kay Anjo. Na matatanda ang una na ngang nagsalita patungkol dito noon si Tito Sen, na tinawag ngang pagpapapansin lang ang ginagawang ito ni Anjo. Si Bossing Vic Sotto naman, ayon sa isang Facebook post, ay mababasa nga daw dito ang sinabi ni Bossing na, hindi ako pumapanig kanino man. Pero kung may hindi pagkakaunawaan, mas mabuting ayusin yan ng pribado. Ang salita, kapag nasabi na, hindi mo na mababawi. Kaya bago magsalita, isipin mo muna kung makabubuti ba ito sa iba o makasisira, paalala niya. Hindi lang yan, dahil ayon naman sa isang article mula naman sa Celeb Week News, ay ito naman daw ang sinabi ni Jimmy sa issue, ako kasi kaibigan ang hanap ko, hindi kaaway. Kasi ang kaaway madali, magbato ka lang ng bote sa kalye, away na yun. Pero ang kaibigan mahirap hanapin. Na talaga namang inulan ng papuri mula sa mga netizens, matapos itong ma-post sa Facebook.
Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil isang Dabarkads pa nga ang nagsalita din patungkol dito, na ayon nga sa isang article, ay sinupalpal nga daw ng isang Eat Bulaga host si Anjo dahil sa sinabi nito. Ito nga ay si Allan K, na kung saan ay mababasa nga sa isang article mula Abante, na sinupalpal nga daw nito si Anjo, na mababasa ngang, sinupalpal ni Allan K ang dati niyang katrabaho na si Anjo Yllana, na nagnanais tumakbong senador. Una kasing sinabi ni Anjo na magiging tapat siyang senador at hindi magnanakaw. Kapag nanalo akong senador, mababawasan ng isang magnanakaw. Madadagdagan ngayon ng isang honest na senador, kung sakaling manalo ako, say nito. Sagot naman ni Allan K, lahat naman, ganyan sinasabi. May mga tao talaga pag pera pinag-uusapan, nagbabago ang pag-iisip. Huwag ka na dumagdag sa sakit ng ulo ng mga Pilipino, dagdag pa ng komedyante. Na talaga namang napahiya na naman dito si Anjo ng isang Dabarkads, dahil sa mga sinabing ito ni Allan K, ayon sa article na ito. Pero, hindi nga lang yan, dahil pinakakasuhan naman na nga kay Tito Sen si Anjo, dahil nga sa mga sinimulan nitong paninira sa Eat Bulaga, at ganoon na rin nga mismo sa kanya. Na sa katunayan nga, ay yan nga ang mababasa sa isang article mula Bandera, na pinakakasuhan na kay Tito Sen si Anjo Yllana. Na gaya nga ng mga una nating napag-usapan patungkol dito, ay maraming ang mga nagsasabi na kasuhan ni Tito Sen si Anjo, dahil nga sa mga paninirang sinabi nito hindi lang sa Eat Bulaga, kundi maging kay Tito Sen mismo. Na kung saan ay ayon nga sa article mula Bandera, ay sa comment section ng artikulo tungkol sa mga revelasyon ni Anjo, na mababasa sa Facebook page ng Bandera, ay ipinagtanggol ng netizen si Tito Sen at ang Eat Bulaga. Karamihan sa nagkomento ay nagsabing parang desperado na si Anjo sa kanyang career, kaya gumagawa ng ingay. May mga nagsuggest pang kasuhan ni Tito Sen, at ng management ng Eat Bulaga ang aktor, para maturuan ng lesson. Pero dahil nga sa tinawag ni Anjo na ceasefire muna nila ni Tito Sen, ay mukhang malabo muna sa ngayon na makasuhan nito. Pero, ibang usapan naman dyan ang mga sinabi din naman nitong paninira sa Eat Bulaga, na kung saan ay matatanda ang sinabi pa nga nito na may sindikato daw sa Eat Bulaga, at ang sinabi nga nitong ilang taon na lang ay ilalatag daw nito ang mga totoong nangyari sa Eat Bulaga.
Kaya naman yan nga ang dapat nating abangan, dahil ayon nga mismo kay Anjo, ay may malaking posibilidad nga daw na tumakbo nga ito ng senador sa twenty twenty-eight, kaya naman ay marami pa nga itong oras para gumawa ulit ng issue at mapapag-usapan sa social media. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?